Ang mga aktor mula sa Timog Korea na sina Lee Seung-gi at Lee Da-in ay mga magulang na ngayon matapos ipanganak ang kanilang unang anak noong Lunes, ayon sa pahayag mula sa kumpanya ng pamamahala ni Seung-gi na Human Made. Iniulat ng Korean Entertainment News website na Soompi nitong Martes na ang celebrity couple ay nagkaroon ng isang anak na babae. Ang parehong ina at sanggol ay nasa mabuting kalusugan, at ibinahagi ni Lee Seung-gi ang balita na nagpapasalamat at masaya siya na isang mahalagang buhay ang ligtas na isinilang, sabi ng Human Made sa pahayag na buong iniulat ng Soompi. Naglantad ang dalawang ito sa kanilang relasyon noong Mayo dalawang libo at dalawampu't isa at ikinasal sa isang pribadong seremonya noong Abril dalawang libo at dalawampu't tatlo na dinaluhan ng mga kilalang personalidad. Si Seung-gi ay unang sumikat bilang isang mang-aawit na may album na The Dream of Moth, na nagbigay buhay sa paboritong kanta na Because You're My Girl. Sa naturang single, nanalo si Seung-gi ng Male Rookie of the Year sa Mnet Cam Music Video Festival, na ngayon ay kilala bilang Mama Awards. Bumalik si Lee Seung-gi sa Manila para sa Bee Gees event. Sumikat siya bilang aktor, lumabas sa mga palabas na tulad ng Our Girlfriend is a Gumiho, A Korean Odyssey, at Vagabond, samantalang si Da-in ay lumabas sa mga drama tulad ng Hwarang, Alice, at pinakabagong Ewa Dearest.